Hashtag Blessings! Natatapos na naman po yung ating episode ngayong Ascension Sunday. At alam nyo, ang ganda po ng mensahe ng ating Santo Papa Pope Francis dahil kapag Ascension Sunday ay tawag din po ay World Communications Day at ngayon po ay meron siyang World Communications Day message na ang tema po ay Communicating Hope and Trust in Our Time. Tingin ko ito po yung narinig po natin sa ating talakayan. Sa gitna po ng napakadaming bad news o masamang balita, kailangan po ng good news. Yan ang hamon, no? Pinahahayo po tayo para ipahayag ang mabuting balita ni Kristo, para magbigay ng pag-asa, para magbigay din po ng pagtitiwala sa gitna ng maraming mga dilubyo o mga pagsubok o negatibong karanasan sa buhay. Nagpapasalamat na naman po tayo sa ating co-host, si Father Mar, no, sa ating sharing, no, at pati sa ating mga youth leader, lalo na sila ay mga choir member, no, si Frances at si Hailey, no, sa kanilang pagbabahaginan. Inspiration po sila dahil sila ay nakikita nating good news sa community, sa kanilang service sa community. Harinawa po, no, may napulot po kayong aral sa ating talakayan ngayon sa ating programa. Ito po si Bishop Milo Vergara ng Diocese ng Pasig para sa ating palatuntunang Hashtag Blessings.
Hashtag blessings, our lives are gifts from above. Hashtag blessings, you fill our hearts with love. Hashtag blessings, our lives are gifts from above. Hashtag blessings, you fill our hearts with love.